Hello guys! Welcome back to my vlog and welcome back to my channel. Una sa lahat, gusto muna kayong batiin ng Happy New Year, Happy 2024. Sana magandang pasok ng taon ninyo at sa lahat ng nanonood ng vlog na to, wish ko swertehin tayong lahat ngayong 2024. So for today's video guys, ay pupunta pa ako ng SM kasi meron akong bagong customer. Order siya ng Pisowifi. So hindi Pisonet ha, Pisowifi. And at the same time, order din po siya ng Starlink. So nagpabili siya sa akin ng Starlink sa Silicon Valley dahil nasa abroad kasi siya. Hindi siya makakabili personally. Kaya nakiusap siya sa akin kung pwede raw kung ako na yung bumili ng Starlink, ipadala ko na kasabay ng Pisowifi. So yun yung gagawin natin ngayon, kaya samahan niyo po ako. So yun guys, nandito na tayo sa SM ngayon. So exciting to guys kasi first time ko gagawin to. Nabibili ako ng Starlink para sa customer ko. At nakakatuwa rin dahil doon sa last video ko na ginawa about Starlink, sabi ko doon, bibili ako by December or early January. So alam mo yun, law of attraction. <laughs> Naniniwala ba kayo ron? So kung naniniwala ka sa law of attraction, comment down law of attraction. Well, itong gagawin ko, hindi naman to, yung Starlink na bibilin ko, hindi para sa akin, pero at least bibilin ko pa rin, di ba? Kaya magandang experience to kasi para alam ko na yung gagawin sa susunod. So sana merong stock sa Silicon Valley. So bago ako dumiretso ng Silicon Valley, may dadaanan lang ako mabilis. Kung alam nyo guys yung ano, yung coin counter machine ng SM. So sabi meron daw sila rito kasi gusto ko sanang itry kasi ang hirap magbilang ng barya. So hanapin ko muna kung saan yun. Then after nun, pupunta tayo ng Silicon Valley. Welcome back guys. Nandito ako sa customer service ng SM. At nandito na ako sa coin bank. Ano tawag dito sir?
Coin deposit machine.
Coin deposit machine. Ayun si sir nag-a-assist ng barya. So buti lang wala akong dalang barya kasi meron pala silang konting problema kasi pag nag-deposit ka ng coins, resibo lang ibibigay dahil hindi pa pwedeng i-transfer sa GCash or Maya. So ang pinaka-option lang is resibo, then i-claim mo na lang pag available na ulit. So tulad dito ni sir, oh, nasa 4,000 na yung barya niya. So sabi ni sir na nag-a-assist, ititigil na raw muna. Sayang, sarap sana mag-deposit.
Baka next time, sir, pagbalik ko pa. Baka okay na.
Ayun. Mga tingin mo sir, kailan?
Hindi ko kasi sure kasi ngayon lang nagkaroon ng problem na ganyan eh.
Ngayon lang talaga, timing lang pagdating ko, ganun.
Oo. Yung sobrang tagal. Pero yung naubusan ng fund, naubusan na talaga siya dati.
<laughs> Oo.
Pero bumabalik din siya kagad kinabukasan or magabi.
Agad.
Ganun.
Ano yung business ito ni sir? Siguro may Pisonet din to. <laughs> Pero yun. Sige sir, salamat po ah. Okay. Buti lang wala tayong dalang barya. Ang haba pa naman ng pila. Better luck next time. Alright guys, andito na tayo sa Silicon Valley. Ayan. Pasok tayo. Sana merong stock ng Starlink. At sana nandito pa yung nakausap ko nung nakaraan. Ayun, meron pa. Ayun, ito. Ito, tandaan niyo ba to si Sir? Sir, kamusta? Tanda mo ba ako? Bibili ako Starlink. Ayun, ah. <laughs> Ay, ito, si Sir ulit oh. <laughs> Ah, welcome back.
Ano po?
Ayan, buti na lang meron tayong stock at bibili na tayo ng Starlink. Ayan, merong stock. Sir, meron kayong ano, may adapter kayong stock din?
Internet adapter po ba?
Meron?
Walang stock ngayon, sir eh.
Walang stock. Pero magkano?
Sa 5,000, sir.
5,000? Yung Starlink, same price pa rin.
28.
28. Pwede bang GCash?
Pwede?
Pwede. Ayun. Oh, eh, sir, anong pangalan niyo ulit?
Alfie po.
Ha?
Alfie.
Alfie, ayan, hello. Sir Alfie, Happy New Year, sir, ha? Ayan, sabi ko naman sa kanila, babalik ako para bumili eh.
Yes, sir.
Ah, ito na. Shout out pala kay Sir Ricardo ng Taiwan. So, siya yung nagpabili ng Starlink. At ito na, babayaran ko na. Ayan, there you go. 28,000 paid sa Silicon Valley. Pambili ng Starlink. Ayos. <laughs> Okay, check natin yung mga laman para bago natin uwi. So ito yung base na tinatawag. Tapos yung ating dish, satellite dish.
A9.
At yan yung router natin.
A9? S9 sa A9 Wi-Fi. Saan ba yun?
Ito favorite ko dyan eh. Yung sticker. Ito may pusa sa ano. So baka ma-arbor ko to kay sir. <laughs> Sa nagpabili. So para sa mga gusto po magpabili or gustong pumunta mag-isa, dito lang yan sa ano, sa SM Fairview, Silicon Valley. So hanapin nyo lang si Sir Alfie at si Sir Ed.
Eds.
So meron pa silang 6. So, marami pa yun sila nandun sa ano, sa Data Lake. Sir Eds, ano yung warranty natin ulit sa ating Starlink?
So ano po siya within 1 year.
1 year warranty,
Warranty. Then 30 days replacement.
30 days replacement. Okay, so 30 days replacement. Anong mga ano, sir, kaso nun? Halimbawa,
Ano sa ano, hindi mga possible.
ayaw mag-power, ganun.
Ay, mga ganon. Basta yung physical ano or defective. Defective yung unit or parang may physical life or factory defect, mga ganon.
Okay, so yun.
Pero syempre pag oh, negligence, hindi po sakop.
Pero yung negligence, wala yun, hindi kasama.
Siyempre, hindi naman natin ibabagsak yan. By the way, papadala ko pala to sa ano, sa nga ba to? Samar. Kaya pala nagpabili si Sir D sa akin dahil walang Silicon Valley raw sa lugar nila. Kaya eto. Nakailan kayo, Sir Alfie, na ano, nabenta nung mga
Ubus yun, sir. Siyam yung stock namin nun, naubos eh, no?
ubos din.
Malakas po yun. Nagpupunta po kasi dito ang reseller nun.
Ah, mga reseller din. Okay. So meron pala mga reseller ng Starlink. Mag-resell kaya ako, no? <laughs> So next na natin gagawin dito is i-activate na natin siya kasi gusto ni Sir Ricardo is i-activate ko na bago ipadala sa Samar. So that means magiging roaming yung subscription niya instead of residential, which is mas mahal ng onte. Sir, ay sana. Sir, salamat ha.
Salamat po, sir. Thank you po.
Thank you, salamat. See, Silicon Valley, let's go. So yun na nga, magiging roaming yung kanyang subscription. Kasi wala nga raw talagang marunong dun sa kanila. Welcome back, guys. Eto na, andito na yung Starlink. Andito na rin yung Vendo. Tapos meron na rin akong Ethernet adapter. So ito sealed pa to, hindi pa nabubuksan. So tetesting na natin siya ngayon. Buksan na natin yung Ethernet adapter. Sealed pa siya, guys. So itong dulo ng adapter, kakabit natin dito sa router ni Starlink. Okay. Set na natin siya. Ito na yung router niya. Ito na yung adapter, Ethernet adapter. Then itong dulo, ito yung papunta dun sa antenna. So mamaya lalabas tayo para makita na. So ang next na natin gagawin ay sasaksak na natin siya. Okay. So naka-plug in na. So paano malaman kung may power yung Starlink? Kaya kita mo meron siyang white na ilaw.
Sabi ko na wag eh. Oo, masama.
So nakapwesto na yung dish. Tingnan natin sa app kung ano na status niya. So next natin gagawin is mag-connect tayo sa Starlink. And by the way, na-activate na pala to ni Sir Ricardo. So siya na daw ang mag-activate. At madali lang naman pong i-activate. Ano lang siya, napakadaling sundan. Tapos ako na lang yung nag-configure nung router para pagdating nila sa Samar is connected na. So paano yun? Open tayo ng Starlink app.
Ayan. So kita nyo nakalagay is connect to Starlink Wi-Fi. So wala, connect lang tayo. Ito meron na Starlink. So, connected na siya. Then balik tayo sa Starlink app. Ayan. So online na siya. Okay, so meron na. Ayan. Kita nyo naman, pumalo agad ng 150. So maganda ito kay Starlink. Pwede itong tumaas up to 300. So may nakita ko ganun, meron ng 500 Mbps. So depende siguro sa location. So 148 is sobrang okay na siya. So, ibig sabihin may connection na tayo. Kaya ang next na natin gagawin is i-connect na ang Pisowifi dito sa Starlink. Okay, na-set up na natin. Testing na natin siya. So Vendo, na-plug in ko na. And then yung LAN cable niya. So yung umiilaw dyan na orange and green, yan yung LAN cable. Papunta rito sa Ethernet adapter. Okay, so yan lang talaga yung kailangan natin para magamit natin yung Pisowifi sa Starlink. So another option na yung Wi-Fi repeater na meron din akong video nun kung hindi niyo pa napanood. Ito yung link niya. So kung wala pang Ethernet adapter at gusto mo nang gamitin, then pwede rin po yun. Okay. Try natin mag-connect. Yeah, so na-detect na siya guys. Oh. So ito yung ano ko, yung cellphone ko, then ito naman yung Pisowifi. Tapos nalimutan ko pala, barya. Wala pa akong barya. So hindi na tayo connect sa Starlink, dito naman tayo sa Pisowifi. Sa Pisowifi na tayo connect. Yan. Sandali, wala ako ng barya. Ito ng coins. Yan. Tsaka pen. Okay. Try na natin. Ado ko lang to. 5. Tapos bagong 5.
Okay, okay na siguro to. So meron tayong 17 pesos. Ayan, connected na. So try na natin agad mag-browse gamit ang Starlink. So, okay, meron siya. So may internet. Then try natin mag-speed test. So kita nyo naman, ang source natin ay Starlink. So kung papansin nyo, yan lang yung binibigay kasi yan lang yung nakaset sa ating Pisowifi. So kanina nag-speed test tayo, diba? 150. So pero sa pag nakakonect na sila sa Pisowifi, 3 Mbps lang. So ibig sabihin, ang daming pwedeng makakonect na devices sa Starlink nang hindi siya babagal kasi na-divide na yan. Kumbaga na-set na yan ni Pisowifi. So yung tinatawag na speed limiter.
Okay, wait lang.
Okay. Panalo. Tapos na po tayo mag-set up. Kita nyo naman, gumagana na siya. So konting configure na lang to and then ibabalot ko na po siya and then finally ipapadala ko na po siya sa Samar. So once again, thank you Sir Ricardo sa tiwala po at sa lahat ng gustong mag-order ng Pisowifi and sa gusto mag-order ng Starlink, PM lang po kayo sa ating official Facebook page. So lalagay ko po ang link sa ating description and please don't forget to like and subscribe sa ating YouTube channel. And click mo na rin po yung notification bell para every time meron tayong bagong upload about Pisonet, about Pisowifi, about Starlink, lagi po kayong updated. Thanks for watching guys! Until my next video.